Halika, halika. Tutukan mo ako ng video at explain natin tong nakita natin sakit ng Montero. Montero 2014, blackout ang dashboard. Totoo na kanya-kanyang troubleshoot talaga ang mangyayari sa isang sasakyan. Kailangan talaga yung matinding diskarte. Lalo na tong Montero na ginagawa namin ay blackout ang dashboard. Maraming walang ilaw na nawawala. Itong hawak ko nito ay steering column sensor. Sunog ang ribbon, no? Kaya ito, nahuli na namin yung sakit niya. Parang andali lang kasi script lang tong video na ginawa na namin dahil nga sobrang iksi lang tong video na gagawin ko. Basta lagi nyong tatandaan na na-check nyo na lahat ng fuse, relay, tapos papunta sa ECU. Huwag kayong kakabahan na ECU kaagad ang sira. Meron pang malupitan na check up kung asaan talaga nagsisimula yung ground o grounded. Dahil yung ribbon ng steering wheel column sensor, kung hindi ako nagkakamali, itong hawak ko na to ay dito nagsimula ng sunog, blackout ang dashboard. Yung iba na pinapakita na nag-upload ng video, mga nawawala ng mga ilaw talaga sa panel board ay kanya-kanya talaga ang mismong sakit. Kaya ito naman, sakit nito ay nasa steering column sensor.
Siyempre, hindi na natin patatagalin tong video. Papalitan na natin to ng bagong steering column sensor para magkaalaman na kung dito talaga galing yung blackout, pagka-blackout ng panel board.
Hindi naman totally blackout tong ilaw ng panel board. May natitira naman. Kaso nga lang ay as in talagang maraming ilaw talagang nawawala. Lalo na tong park light. Ayan, no. Okay na siya. Ang pinalitan lang natin dito ay steering column sensor. Kaya iba't ibang troubleshoot din talaga o iba't ibang sakit din ng sasakyan kapag ka may nawawalang ilaw. Hindi lahat ng mga napapanood ninyo, lalo na yung mga beginners, ay try nyo na lang din i-apply yung mga napapanood nyo or mga ginagawa ng iba. Baka sakaling nandun lang o nandito lang yung sakit niya. Tulad nito, yan, mga pindutan na yan ay walang ilaw yan, nawala ng ilaw nang dahil lang sa steering column sensor.